Ayon po sa Department of Energy, nitong katapusan lang ng Enero huling ininspeksyon ang Panian Open Pit Coal Mine. Landslide daw ang sanhi ng pagguho ng minahan. Katunayan, itinigil muna ang search and retrieval operations doon dahil sa patuloy na paggalaw ng lupa. At mula sa Antique, saksi si Maris Umali.
Ang bahaging ito ng West Wall ng Panian Pit ng Semirara Open Pit Coal Mine sa isla ng Semirara sa Antique ang gumuho nitong gabi ng Martes. Sa lawak ng gumuhong lupa, hindi nakaligtas ang limang trabahador na natabunan. Nauna nang na-recover ang mga bangkay nila nang lumutang ang mga ito ilang metro mula sa kanilang pinagtatrabahuhan. Sa ngayon, lima pa ring minero ang patuloy na pinaghahanap. Pero kaninang hapon pansamantalang itinigil ang search and retrieval operations dahil patuloy pa rin daw ang paggalaw ng lupa sa minahan, batay sa monitoring ng Semirara Mining Corporation. Kitang-kita pa nga sa video na aming nakunan ang patuloy na pagguho ng lupa.
Safety of the people. I think this is because of the safety of the people retrieving the bodies, no? Uh, because if there is, if, if we might have casualty again.
Pero nangako ang pamunuan ng Semirara Mining Corporation na gagawin nilang lahat para makuha ang katawan ng lima pa nilang tauhan na pinaniniwalaang nabaon sa guho.
Makikita niyo po sa aking likuran yung lawak ng uka na idinulot ng pagguho ng February thirteen dito sa isang bahagi ng Panian Pit ng Semirara Mining Corporation. Aabot daw po sa six hundred thousand cubic meters yung lawak ng lupang gumuho na tumabon sa mga trabahador at maging sa kanilang mga malalaking mga equipment. Hanggang sa mga oras na ito, dalawang araw matapos naganap ang pagguho ay mapapansin niyo po na meron pa rin dumadaloy na tubig sa isang bahagi ng lupang iyon.
It is really a landslide. Mm-hmm. A landslide sa isang side ng bundok. So dig deeper, titingnan natin, i-verify natin. At uh, ang makikita mo doon, may tubig lang talaga doon sa bundok na nagbigay ng pressure at gumuho.
Batay sa paunang investigasyon ng Department of Energy, ang kisame raw sa bahagi ng working area ng mga minero ang gumuho. Ang lawak na isang working area, kaya raw mapagkasya ang hanggang tatlumpung malalaking truck. Hindi kasi bababa sa tatlong daang ektarya ang lawak ng open pit coal mine dito sa Panian. Labis daw kinagulat ng D O E ang pagguho, lalo't nito nga lang katapusan ng Enero ay pumasa pa sa inspeksyon ng Energy Department ang minahan. Bukod pa ito sa inisyong Environmental Compliance Certificate ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R. Pansamantalang itinigil ang operasyon ng minahan dito sa Semirara kahapon. Ayon kay Energy Secretary Jericho Petilla, hindi muna ito mag-ooperate hanggat hindi pa tapos ang investigasyon sa kung may kapabayaan ng kumpanya at hanggat wala pang mas pinaigting na safety plan ang mining company para maiwasang mangyari muli ang ganitong mga insidente. Bubuo rin ang task force ng Department of Energy katuwang ang D E N R at Mines and Geosciences Bureau para siyasatin ang pagguho. Siniguro naman ng Semirara na susunod sila sa direktiba ng pamahalaan, pero giit ng kumpanya, hindi raw sila nagpabaya.
There were no signs of imminent danger. Kaya nga nandiyan kami. Pero nang nagbabantay ng mga crack doon sa itaas. Day and night. May kita doon sa kung saan sila nagtatrabaho.
Na hindi na, walang nabibiyak na, walang natanggal na material eh. Walang naalis na lupa. Mga bato. Doon nanggaling sa itaas.
Mula rito sa Semirara Island sa Antique, ako si Mariz Umali, ang inyong saksi.